Tropa, kung ikaw ay baguhan dito sa Canada at gusto mong simulan ng investing o magsimula ng investing, ito yung step-by-step procedure na ginawa ko na pwedeng makatulong sa iyo, mga tropa. Disclaimer lang, mga tropa, bago tayo magsimula. Ang video na to ay para lang sa educational at entertainment purpose only, mga tropa. Hindi po ako financial expert. First step, mga tropa, ayusin mo muna yung iyong finances. So magsimula kang mag-ipon ng iyong emergency fund na 3 to 6 months, mga tropa. Kung hindi kaya ng 6 months, kahit 3 months ay pwede na yon. Pangalawa, bayaran mo yung mga matataas na interest na utang mo tulad ng credit card, line of credit, or personal loan. Pangatlo, mag-budget ka o maglaan ka ng amount na kaya mong i-invest buwan-buwan sa iyong investment. Pangalawa, tropa, or step 2, gumamit ka ng mga tax shield account tulad ng TFSA, alam nyo na yan, RRSP, at saka FHSA. So ang TFSA, more flexible ito, mga tropa, at pwede mong withdraw yung pera mo rito kahit anong oras, tax-free, mga tropa. Kung nag-iipon ka naman para sa iyong retirement, gumamit ka ng RRSP. Kung gusto mong kumuha ng bahay at lalong first time home buyer ka dito sa Canada, gumamit ka ng FHSA, mga tropa. Tropa, pwede ka mag-open ito sa iyong bangko tulad ng TD, RBC, Scotiabank, BMO. Pwede ka rin mag-open ng investment account sa mga online investment platform tulad ng Questrade, yung ginagamit ko, Wealthsimple, EQ Bank, or Simplii, mga tropa. Step 3, mga tropa, pumili ka ng uri ng investment. Para sa mga beginners, pumili ka o bumili ka ng index fund, mutual fund, or ETF, mga tropa. Pinakasimple, pinakamadali. Tip, mga tropa, pwede kang gumamit ng mga robo-advisor kung ayaw mong mamili o nahihirapan kang pumili ng mga individual stock. Step 4, mga tropa, mag-invest ka ng regular. Yung ginagamit ko yung DCA o yung dollar cost averaging. Tulad ng ginagamit ko, yung DCA o dollar cost averaging. Halimbawa, maglalagay ka o maglalaan ka ng certain amount sa RRSP. Halimbawa, $100 sa RRSP, $100 sa TFSA at $100 sa FHSA. Note, mga tropa, yung kayang amount mo lang, yung kaya mo lang i-invest, mga tropa. Pamamagitan nito, mga tropa, hindi mo kailangan hulaan yung market condition kung yung stock ba ay tataas or bababa, mga tropa. Kasi over the time, pag ginamit mo yung DCA, eh, tumataas pa rin yung stock mo. Kahit na bumababa yung stock mo ngayon, eventually in the long run, tataas yan, mga tropa. Step 5, mga tropa, huwag kang magpanic at mag-invest ng long term. Ang pag-i-invest ay para sa 5 taon o pataas, mga tropa. At huwag kang magpanic kung sakaling bumababa yung iyong stock. Iwasan mong magbenta kapag bumababa yung iyong stock kasi normal lang yung fluctuation sa market, mga tropa. Stay invested at gawin mo itong consistent. Pang-anim, mga tropa, ito yung pinakamaganda. Stay invested at i-reinvest mo yung iyong interest, yung iyong kita, yung iyong dividend pabalik doon sa iyong investment. Sa ganitong paraan, mga tropa, magko-compound lahat ng kita mo over the time saka in the long run, mga tropa. Halimbawa, kumita yung stock mo ng $5 or $100 sa isang taon, i-reinvest mo yun sa susunod na taon or i-invest mo lagi ng i-invest para mag-compound yung kita mo over the time, mga tropa. Yon ang power ng compounding effect. Pangpito, mga tropa, at tip na rin to para sa inyo. Mag-invest ka sa iyong sariling knowledge, mga tropa. Magbasa ka ng mga libro na katulad nito. O kaya, manood ka ng mga financial podcast at manood ka ng mga videos about financing o kaperahan. So tropa, sana may nakuha kang value at may napulot kang konting kaalaman sa ating usapan ngayong araw na to. Follow me for more.